Narito na ang inyong hinihintay, ang programang magpapakita ng di nakikita, ang nakatago ay ilalabas niya.
Yes, yes, yo, Topacio!
Programang maraming ilalantad na mga sorpresa.
Yes, yes, yo, Topacio!
At ngayon, narito na po sila, ang mga kwento niyang ating mapapakinggan. Si Mr. Yes Yes Yo, Attorney Ferdie Topacio, kasama si Doc Che Lejano.
Yes, yes, yo, Topacio! Yes, yes, yo!
Okay, magandang magandang yeba! Good morning po sa inyong lahat itong umagang ito. Ito po ang inyong lingkod, Doc Che Lejano. Sa ngalan po ni Attorney Ferdie Topacio na wala po rito sapagkat siya'y merong kaso ngayong araw na ito na asikasuhin out of town. Tayo po ay nagsusolo, kaya tayo magsasarili ngayong araw na ito. Alam mo naman, lagi naman tayo handang magsarili. Yeah, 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 bebe, bebe. Ang ating programang Yes Yes Yo Topacio, mapapanood niyo po sa Aliw 23 dito sa inyong talapihitan sa TV, Signal 24, TV Plus 27, at Affordabox 25. Bahala na kayo sa ibang devices ninyo. You leave you to your own devices. Huh? Expression po yun, expression. Sino ba mga nauna rito? O yan o, si Ikida, Janet, nauna, JBBPH Albay, Jennifer Ishikawa, Stone Trooper, Ima Madra, Victor Tadeo, Romantic Moon, Elizabeth Quinones. Ano ba to? Isabay pag-inom ng Turkish Tirone sa gluta. Okay lang yon. Ginagawa ko po rin yun. Yung Turkish Tirone tsaka gluta. Magkaiba po naman yung mechanism of action. Tsaka natural herbs po talaga yan, dalawang yan eh. Hindi naman magka-kontra. Yung Turkish Tirone po is actually similar ang effect sa steroid pero non-steroidal po siya. Hindi po siya steroid, so hindi delikado. Hindi liliit ang inyong mga kohones. Tapos wala ring effect sa inyong mga ovary. Hindi kasi ano yan eh, hindi steroid.
Oh, yeah.
Okay. Leo, Christian Carlo M. Villarasa, Jerome Merced, good morning. R5 Mon? R5 Mon yung nakasulat. Si Malot. Oh, yan. Yan ating mga bungad itong araw na ito. Alright. Ang uunahin natin siyempre, yung kauna-unahan, sapagkat ako'y senior citizen din. Unahin natin picture po, yung bagong stamp. Napalabas nyo na ba yan? Pakilabas yung graphics natin na pinadala ko na bagong cell. Ano ba tawag doon? Di ba selyo? Stamp? Yung selyo is actually seal yung ano nun eh, pero stamp. Yung stamp po ng PhilPost. May bago pong stamp eh. Yan! Ang pogi ano? Apat. Yan po si Juan Ponce Enrile. Oh, naksa ang ating idol na buhay pa hanggang ngayon. Well, hindi natin giniridicule yung pagkabuhay niya. Yung sinasabi po natin ay siya ay centenarian.
Okay? Dahil po accomplishment. Oh, saan nagsimula? Yung accomplishment na una is noong February 14, Valentine's Day pala yung kanyang birthday. February 14, that makes him an Aquarian, Aquarius. Oo. Tapos, saan siya nagsimula? Finance Undersecretary nung panahon ni Macoy. Acting head ng Insurance Commission na naglagay ng mga amendments and rules sa rules and regulations na nandun pa rin hanggang ngayon sa Insurance Code. Tapos ang mas matanda lang sa kanya si Apo Whang-Od kasi 106 na pala si Apo Whang-Od noong February 16. Si Juan Ponce Enrile po ay dating Finance Undersecretary, so USEC, acting head ng Insurance Commission nga. Tapos nag-acting Customs Commissioner, acting Finance Secretary, chairman ng Monetary Board, Central Bank of the Philippines, at Defense Undersecretary. Ang dami yun, oh. Siya nawa. O pwera pa ron, siyempre, 4 terms in the Senate. Ba, apat pala yan, ano? So ano yun? 24 years. 4 terms in the Senate, 15 Congress. 21st Senate President noong 15th Congress 2008 to 2013. House of Representatives yung 1992 to 95 sa Cagayan's First District. 2022, nung 98, ito, recently, naging Presidential Legal Counsel. O, di ba? So, ang mga paggawa po ng stamp ng PhilPost ay ayon sa Republic Act 10868, Centenarian Act of 2016, honors and grants additional benefits and privileges to Filipinos who reach the age of 100. Sana nga umabot ako ng 100. So ilan pa yun? 36 years pa. Palagay ko naman maaabot ko yung 100 sapagkat meron na po teknolohiya ngayon na yung organs natin, gaya niya, gusto mo ng puso, may baga, meron kang kidney, meron kang pancreas, meron kang spleen, meron kang liver. Lahat po yun pwedeng ipatubo sa sariling loob ng inyong katawan para walang rejection. So meron kayong, kunyari, according to your physical exam, na-encourage po natin ang physical exam eh, magawa yearly, ano? Lalo na kung medyo 60 anyos ka na. Or sa bagay, mga iba, may insurance, mandatory yan eh. So by the time you're 50, siguro at least dapat once every 2 years, pero pagdating ng mga 60s and above, siguro dapat every year nagpapa-physical na. Unless siyempre wala kayong nararamdaman. Pero delikado rin po yun sapagkat meron nga tayong tinatawag na pinakabastos na sakit, na diabetes. Ang diabetes po kasi sakit na yan ng napakaliit na mga blood vessel na nagsasupply po sa napakaliit na nerves natin, na yung nerves po namamatay, at since yung nerve po ang nagpapadala ng signal sa ating utak na may masakit o may diferensya, kapag yun na niya matay, hindi niya alam na namatay siya, so hindi niya masesend yung signal. Eh siyempre, walang blood, walang oxygen, so namamatay yung nerve. Eh, hindi naman alam ng nerve, ay namamatay na ako, mag-send ako ng signal. Namatay na. Wala na magpapadala ng signal sa utak natin na may problema. That's why po sa diabetes, pwede kayong atakihin sa puso na hindi nyo alam.
Sa diabetes, pwedeng nasugat-sugatan na, lasog-lasog na ang inyong daliri sa paa, tsaka yung mga ibang bahagi ng paa ninyo, sugat-sugat na. Patay na kasi yung nerves, hindi niya alam na may sugat o dapat may kapansanan ka na kasi wala kang nararamdaman. Before you know it, kailangan ng putulin, below the knee o above the knee amputation, depende sa grabe. Actually, yung airmat ko ay actually na operahan dyan sa diabetes na nag-revascularization po sila. Kumbaga, nag-anastomosis, tsaka parang bypass po ang ginawa nila. Tapos, hindi na kinailangan na putulin yung paa. Kaya lang siyempre, medyo magastos yung ganong klaseng surgery. Microsurgery po yun eh. So, sinuwerte lang po kami na insured kami nung panahon na yun. Kasi saksakan ng kamahalan yan. Kaya mahirap din po talaga ang tumanda. Tapos ang napakahirap din po dito sa Pilipinas ay magkasakit. Eh, naalala nyo nung sinabi ko na merong inoperan, appendicitis lang po, inoperan ng appendectomy. Normally, baka umabot kayo dyan noon ha, tapos may PhilHealth pa na assistant siyempre. Noon, pwede ka mag-appendectomy, 10,000, 15, 20,000, pero matagal na po yun. Eh ngayon, medyo sobra naman yung naningil na 750,000 pesos na package, appendectomy lamang. Ay sus, anak ng tinapa. Nagmamadali yata yung mga doktor kumita sapagkat nung COVID hindi sila kumita. Eh, 3 taon na walang kita yun, hindi po ba? Nako. So congratulations po kay Juan Ponce Enrile. May sarili na po siyang selyo. O naksa. Selyo yun eh. Pero literally transliterated selyo is seal. Di po ba? Eh, sa bagay, ang selyo naman ng mga envelope ay seal talaga, di ba? Kaya selyo. Eh, hindi ba yung mga stamps po, eh, dinidilaan natin tapos natin itatapal? O, nagiging parang seal din yun. So, selyo din ang tawag natin dyan sa stamps. Hindi po ba? Nangaalala ko, tawag dyan selyo eh. Pero it's actually a stamp. Nalang naman tawagin natin stampita. Iba naman yung stampita, hindi ba? Yun yung mga hinasabit natin sa leg natin na kung tayo mga Katoliko. Yun. Pagkatapos, ano pa ang isa sa maganda? I-congratulate muna natin, kahit wala muna tayong graphics dito, i-congratulate natin ang Malabon City Mayor Jeannie Sandoval. Jenny ang spelling. Anyway, Jeannie Sandoval. Bakit natin kino-congratulate? Nabigyan pagpugay po siya ng Department of Human Settlements and Urban Development, DHSUD, Department of Human Settlements, DHS, tapos parang Department of Homeland Security, no? And Urban Development, SUD, DHSUD. Kailangan natin yung UD kasi DHS, Homeland Security yan. Eh, alam niyo naman eh, napakawalang yan ng Department of Homeland Security. Eh, walang pakialam sa human rights yan eh. Okay. Bakit natin bibigyan? Meron pong initiative kasi, kailangan natin congratulate ang Malabon City Mayor Jeannie Sandoval <clears throat> sapagkat yung kanyang project na Disaster Resilient Climate Change Adaptive and Sustainable Socialized Housing Project for St. Gregory Homes ay napaka-successful. 90% po ng kanilang na-relocate ay gumanda rin yung buhay dahil nga po, apart from relocation, ay meron din silang proyekto na livelihood.
So, nilipat na nila, binigyan pa ng livelihood project. So, gumanda po yung mga buhay. So, hindi na po umaalis. Hindi katulad ng mga ibang relocation natin na ginagawa pag may mga disaster o whatever, tanggalin natin mga squatter. Kung saan-saan natin lupalop sa buong daigdig. Ay, hindi naman daigdig. Sa buong Pilipinas natin, parang itinatapon sila ron. Eh, walang negosyo, walang aktibidad. Yung mga trabaho, wala rin. O, saan sila pupunta? Babalik sila kung saan sila nakatira dati kasi yung trabaho nila malapit doon. Pero nung nag-relocate sila, malayo. O, di ba problema? Ay, sus. Tige atay korona. So, ang maganda po dyan, yung project po dito sa St. Gregory Homes ng Malabon ay, anak ng tirapan, dami oh, 23, 23 five-story building. So, low-rise ang tawag po ron. 5 stories lang eh. So, actually, maraming storya yan. Kung nagchichismisan kayo, syempre, 5-story yung building, pero sigurado napakaraming storya ng mga marites. Siyempre, magkakalapit kayo lahat dyan eh. So, 23 five-story buildings, 6 na pong unit bawat isang building. Ang dami nun ah. Ay di ang lapad nito. 5-story, tapos 60 units each. Okay? So, lumalabas, times 23, 1,200, 1,380 units ang ginawa po nila para i-relocate yung mga galing sa squatter area. Binigyan pa nila ng livelihood projects. Tapos, 420 families ang kinuha nila mula sa mga danger zones, waterways, yung mga binabaha. Tapos yung mga biktima po ng kalamidad, saka ng sunog. Tapos yung pag nirelocate din nila dahil yung ginagawang rehab ng mga pumping stations dyan po sa Malabon. Kasi alam niyo naman ang Malabon, actually, imposibleng hindi bahain yung Malabon eh. Sapagkat bakawan po talaga yan. Yan po ay talagang between the fresh water and the salt water and around the Pasig River. Diyan po talaga naiipon yung tubig na nanggagaling sa bundok at nanggagaling sa looban ng Metro Manila bago papasok dun sa Manila Bay. Eh, ang nangyayari po nga, eh, bakawan yan. So talagang babahain yan. Hindi naman talaga tirahan ng tao yan, bakawan po yan. Tirahan po yan ng mga shellfish, mga maliliit na isda, tirahan din po yan ng alimango, tapos mga hipon. Yan po ang nakatira dyan po sa bakawan. Hindi po dapat tinitira ng tao ang bakawan. Nung nireclaim po yan, ang problema, below sea level. So talagang babahain yan. Yun po na medyo malungkot na pinipilit po natin na magkaroon ng lupa sa tinatayuan na mismo ng dagat at ng ilog. O, yun ang problema. So, ito ay magandang senyales dahil po merong paraan pala para maging successful yung National Government Program na tinatawag na Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program ng Pangulo. Ang sabi nila, kailangan daw ma-eliminate ang informal settlements, yung mga informal housing. In other words, yung mga squatter, ma-eliminate na raw by 2028 o yung dulo ng termino ng Presidente Bonget. Ah, sorry, PBBM, <laughs> President Bongbong.
Kailangan daw ma-eliminate na yung mga informal settlers. Oh, eh nagiging problema, sa dami po ng mga squatter, ay napakahirap po ma-eliminate yan, anak ng tinapa. Pagkatapos, at least, maganda yung ginagawa dito po sa Malabon ni Mayor Jeannie Sandoval. So, congratulations, Mayor Jeannie Sandoval. Yan ang mga pinupuri natin. Hindi ko alam kung siya ay opposition o siya ay part ng administration. Pero still, wala naman tayo pakialam kung administration ka o hindi. Basta may ginagawa kang kabutihan. Hindi katulad ng mga iba, hindi na nga marunong mag-multiply, ay daldal pa ng daldal, nakikialam ni hindi nga manalo na pagkasenado, maangal siya, hindi siya nanalo bilang pangulo, anak ng tinapa. Vice President lang, hindi manalo ng tama eh, kasi alam naman natin na smart magic, di ba? Eh, napakita na nga natin na yung smart magic. Sabi lang, ay, hindi, hindi mahack yan. Eh, di ba kumuha lang ng ballpen, tapos dinut-dut niya yun. Bigla lang nagbago na yung resulta. Anak ng tinapa. Ganyan ka, ek-ek yan. Okay, next topic natin, sasaglitin lang natin dahil hindi po ba yung school year ay ibabalik na ang bakasyon ay April, May para ang pasukan ay 1st of June, first week of June, after the first Monday daw po. Yun po ang rule pala by law. The first day of school has to be after the first week, the first Monday. Literally, first Monday of June dapat ang start ng classes. So, ang nangyayari po, whenever we start now, sisimplehan ko na lang para maintindihan ninyo, ang ginagawa po natin ay lumalabas, iniiksian natin yung school year ng mga 7 to 10 days. Isang linggo ang kinatay natin from the actual school year. Nagsisimula po ito next year pa, hindi po sa taon na ito. So, kakaltasan natin yung school calendar ng isang linggo. Hindi naman po mabigat yung isang linggong kaltas sa 10 buwan na pag-aaral ng ating mga estudyante, ating mga anak-anak-akan dyan, yung mga students, mga learners ang tawag nila, na isang linggo kakaltasin doon sa regular school year. Pero, yung bakasyon na nagsimula nga na September, di ba? August nila ginawa, kakaltasan ng 2 linggo yung bakasyon. So, yung kaltas na 2 linggo galing sa bakasyon, tapos may kaltas pa na isang linggo dun sa school year, mamumove back ngayon yung calendar ng 3 weeks. So, ang lalabas, 3 beses nila gagawin, di 9 weeks yun. So, mamumove ngayon yung June, July, and August, tigti 3 weeks, 3, 6, 9. So, ang lumalabas, eh, isang buwan mamumove yan, yung 3 beses nilang gagalawin. So, by 2028, sabi nila, ay dapat ang bakasyon ay magsisimula na sa, ang school, I mean, will end in end of March, and then April, May na yung bakasyon para June na yung pasukan. Ibabalik na po nila. Pagkatapos yung matatag curriculum na ginagawa po ni Vice President and concurrent DepEd Commissioner Sara Duterte, eh gagawin na po nila na yung matatag is actually from, it's not K to 12, it's K to 10. Yun po lumalabas doon, hanggang grade 10 lang, hindi kasama senior high school. Ang mangyayari po, since meron na nga mga senior high school, tutulungan na lamang daw nila magkaroon ng trabaho. So nanawagan Na tulungan daw ng private sector o yung mga magbibigay ng trabaho, yung mga graduates natin para ma-approve po yung mga skills na kailangan at yun ang pagduldulan ng pansin, pagtuunan ng pansin para yung ating DepEd ay bigyan ng pagkakataon yung ating mga kamag-aral na senior high school, grade 11 and 12, na magkaroon kaagad ng trabaho. Isa lang nga ang nakita kong problema dyan. Pero partially, si Congressman Camille Villar ay merong ginawa para i-address yan. Ang naging problema lamang para sa akin ay somewhat too little too late. Maganda yung bill niya. Ang problema, yung panukalang batas niya, dapat noon, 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 paano nagsimula yung linti ang K-12 na yan ginawa. Hindi dapat ginawa ngayon-ngayon lamang. Kaya nakakaasar na ngayon lang nila gagawin yan na magkakaroon pa ng may bago pang commission na gagawin, pilot implementation nga, o yan, magsisimula na, magre-revise yung education, tapos collaborating with the business sector, ay siya, o sige, walang problema. Except, tutulungan dapat ng private sector para malaman kung ano ang kailangan nating gawin para nga medyo maganda ang magiging career ng ating mga students na 11 to 12. Kasi yun nga po, if you remember, the justification for the K-12 curriculum is para mas madali raw ma-employ. Anak ng tinapa. Paano mo ma-employ kung based on what has happened dito po sa PISA? Diba? Yung assessment po nila ng 15-year-olds. Ang 15-year-olds po, yan yung mga graduate ng high school. Di po ba? Kasi 10 years yan eh. Okay? So, ito, yung bill ni Camille Villar. I will commend her for whatever she's doing. But again, it's a case of too little, too late. O, meron pa tayong 2 minuto. Okay. House Bill 9808 or Batang Magaling Act. Every 3 years, magkakaroon daw ng assessment kung ano daw yung market demand para sa ating seniors. Eh, hindi ba tatanggalin na nga natin yung 10, grade 11 and 12? Tatanggalin na yun. Kalokohan po yung K-12 na yan eh. Tapos, kailangan daw equipped with the knowledge, training, and skills. Merong higher education, middle level skill, entrepreneurship, to enhance their employability and competitiveness. So, Deputy Speaker pala to si Camille ng Las Piñas City. Eh, siya po yung naging kaibigan ko sapagkat ako lagi nagpipicture ng kanilang mga housing units eh. So, magkakaroon daw ang government agencies ng work immersion program. In other words, parang on-the-job training, work immersion yan eh. Para daw yung anong gusto nilang gawin ay matututunan nila at meron na silang sapat na training. Ang nagiging problema lang dito, magkakaroon pa raw ng Batang Magaling Council. Nandun daw ang Municipal Local School Board, Public Employment Service Office. Meron palang ganun, may PESO, Public Employment Service Office. Dalawang industry partner, in other words, yung private sector, representative from TESDA, Local Employees Organization. Alam niyo dapat natin gawin? Tanggalin na lang yung 11 and 12 at i-beef up na lang natin ang TESDA. Waste of time, lumalabas po yung grade 11 and 12 eh. Eh tapos, ang proof of the pudding is in the eating. Anak ng tinapa, paano ka makakain? Hindi ka makakuha ng trabaho. Kasi nga, napakawalang kwenta ng programa na nangyari. Hindi ma-employ. Alam nyo kung ano kailangan? Ang dami pa ritong skills, ang dami pa ritong entrepreneurship, ang daming kaletsyan na pinaggagagawa. Alam nyo kailangan natin? Matuto lang sila na magsulat, magbasa, umintindi, at mag-multiply, divide, subtract, and add. Yun lang ang kailangan po nila. Ang complaint nga po ng mga employer, hindi mo makausap, hindi nila maintindihan yung instruction. Pagkatapos ngayon, hindi mo ma-employ abroad kasi hindi marunong mag-Ingles, anak ng tinapa. Ganyan po ang nangyari sa atin.
Yes, yes, yo, Topacio!
Si Mr. Yes Yes Yo, Attorney Ferdie Topacio, kasama si Doc Che Lejano.
Yes, yes, yo, Topacio!
Yeba! Nagbabalik po ang Yes Yes Yo Topacio. Ako po ang inyong lingkod, Doc Che Lejano. Sa ngalan po ni Attorney Ferdy Gasolito, hindi na masyadong baldado Topacio. Andito na tayo sa huling bahagi ng programa para sa araw na ito. Miyerkules nga ba? Happy birthday, Gigi Duinog. Okay. Ngayon, ano ang ating topic dito? Ang ating last segment. Eh, nag-iisip ako eh. Well, actually, yung topic po kanina was about censorship. Dahil yung picture is only depicting reality. Ang interpretation nila, kahiya-hiya po yung mga estudyante at UST dahil pinakita ro sa litrato ang realidad, ang katotohanan. Ano kinalaman nun? Eh, ba't mo ise-censor ang katotohanan? Totoo naman po. Eh, sabi nila ridicule. So, ibig sabihin, minamaliit nila nga yung mga trabahador ng convenience store. 7 buhay, 11 patay. So, yun ang nangyari. Yun ang tingin nila. Imbis na 7 patay, 11 buhay. Okay? Ngayon, ang magandang topic dito, kailangan ko lang masabi sa inyo kasi kalalabas-labas lang po lamang dahil iniimbestiga po ng Senado sa Amerika ang tungkol po sa mga nabaldado o namatay dahil po dito sa COVID-COVIDan sa Palawan at sa kanilang betsin.
Oh, yeah.
Okay? Meron mga nagtanong sa akin, eh, ilinaw ko raw kung ano yung ibig sabihin ng betsin. Yung betsin po, yan po yung tinuturok. Oo, kaya natin tinatawag na betsin, it sounds like, di po ba? Kasi nga po, gene therapy yan, hindi talaga betsin yan, gene therapy. Okay, ang nangyari po, meron pong ginawa na waiver ang dapat makakuha ng mga betsin na yan. Okay? May waiver. Tapos, merong immunity na binibigay po yung betsin na yan. Immunity na hindi pwedeng idemanda yung gumawa ng betsin. Hindi po nagbigay ng immunity against Palawan. Yung Palawan po, Corona, Coron, kaya naging Palawan. Okay?
So, hindi ka nagbibigyan ng immunity, so magkakasakit ka rin, hindi ka pwedeng bigyan ng panlaban para hindi ka ma-ospital kasi na-ospital ka pa rin, at hindi ka mapipigilang mamatay kapag ikaw ay delikado na yung buhay mo at nagkaroon ka ng infeksyon, sapagkat ang average age po na namatay dito po sa Palawan, whether normal or not, eh, namatay sa Palawan ay actually 70 plus years old. So sakit po ito ng matatanda at may sakit. Trangkaso lang yan. Period. Okay? Sinabi ko na yan, 2020 pa. Trangkaso lang yan. Okay? At siguro, yung pinangako kong history nitong Palawan, gagawin ko na bukas para matalam ko matagal nyo nang pinahihintay yan. Eh. Kasi tuwing gagawin ko, nandito si Ferdy, so hindi ko ma-discuss yung topic adequately. So, ano pa ang pwede natin i-discuss din dito? As I was saying, ang nangyari po sa COVID, kakailanganin po ng 10 taon, number one, bago makatanggap ng compensation galing sa gobyerno ng Amerika. Ang mga report po ay umaabot ng 12,854 claims. And it is being addressed by Countermeasures Injury Compensation Program ng Amerika. Ang problema, ang average po na matatanggap, whether mamatay ka o ma-injure ka nitong mga betsin na binibigay po nila, ay $3,700 US lang po. Sa Amerika na yan. Kaya po natin nire-report, magkakaroon sana dapat din ng ganyan po dito sa Pilipinas. Kasi marami pong namatay, kitang-kita sa internet, walang problema, napaka-healthy ng tao, tinurukan, pok, dedo. O kaya nabaldado. Alright? O, ano na mangyari pa rito? 3,700 lang ang matatanggap mo. In contrast, meron din pong pondo kasi dito sa National Vaccine Injury Compensation Program, Vaccine Injury Compensation Program, VICP, ng Amerika. Ang natatanggap nyo, ini-emphasize ko, galing po dito sa Betsin, okay, ng Palawan. Ang natatanggap, 3,700. Whereas in comparison, yung mga ibang mga betsin, o tawagin na natin bakuna, yung mga measles, mumps, rubella, na meron pong mercury na toxic sa katawan, merong aluminum na toxic sa katawan, lason po sa katawan yan, pagkatapos nilalagay nyo po sa mga ugat ng inyong mga anak. Okay? Ang nangyayari po kapag may mga injury, galing dun sa ibang betsin, yung mga ibang bakuna na hindi betsin para sa Palawan, $490,000 US po ang ina-award. So, ganyan po kalaki ang kalokohan na nangyayari. In contrast, ang White House po ay nag-i-earmark. Ibig sabihin, meron silang tinabing pondo na 10 bilyong dolyar. 10 bilyong dolyar. Inuulit ko, 10 billion US dollars para maikalat pa yung betsin na yan at ipatupad na magkaroon uli ng kumpiyansa ang mga tao na magpaturok. In contrast, ang babayad po nila sa mga may problema po sa betsin ay $3,700 lamang. Whereas 10 billion ang gagamitin nila, gugugulin para ikalat po yung betsin na yan na nakakabaldado at nakamamatay. O, hindi ba? Parang yung patawid natin. Huwag tumawid dito, nakamamatay. Pero wala tayong sinasabi tungkol sa huwag magpabetsin, huwag magpaturok, mababaldado, mamamatay. Wala pong ganon. O, hindi ba ang saya-saya sa Pilipinas? Okay, very good, exciting. Oh, meron pa akong medyo napunta rito eh. Pakilabas nga yung tungkol sa toilet paper, yung aking graphics. Meron pa tayo sa minute, 30 seconds actually. Okay, pakilabas po yung aking statistika hinggil. Yan, yan. Nakita niyo yan? Estimated annual per capita. Ibig sabihin, bawat tao po, ano ang nakokonsumo na toilet paper sa isang taon. Tingnan niyo yung Amerika. 141 rolls of toilet paper bawat tao sa isang taon. Anak ng tinapa. Ano yan? Lumalabas. So, every week, 141, ano? 52 weeks. Halos tatlong toilet paper linggo-linggo ang nauubos dyan <laughs> sa Amerika. Wala po siguro silang bidet. Kaya lang, ang nakakatawa rin dyan, bakit sa Germany, sa United Kingdom, sa Japan, sa Australia, Spain, France, Italy, lahat po yan may bidet. Pero ang lakas pa rin nila gumamit ng toilet paper. Oh. Ang Pilipinas nga, wala dyan. Alam niyo kung bakit wala tayo dyan? Malamang dahil sa tabo system. O di po ba? Tabo-tabo lang, tabo-tabo lang, solved na. Eh yung tabo system natin kasi, parang bidet yun na malaki-laki lamang. Ang bidet kasi, alam niyo ang tawag nila ng bidet rito? Yung mga Pinoy? Pasirit. Bakit po pasirit ang tawag? Eh kasi nga napakaliit ng butas eh. Pagkatapos pag binuksan mo, sisirit yung psst. O, di ba? Yun yung bidet. O, ang maganda dyan, kaya lang, sa US, walang bidet, kaya siguro ang lakas nila gumamit. Imagine 141 rolls bawat tao. Yan po ang explanation kung bakit, kung maalala nyo noong panahon ng COVID, nauubos yung toilet paper sa mga grocery, di po ba? Nung nagkaroon ng COVID-COVIDan. Yun, yan ang masaya. Okay, maganda na tayo. Diyan po nagwawakas ang ating programa. Akin na nga yung aking credits. Batiin natin ang babatiin. Okay, happy birthday! Siya lang ba? Ito talaga si Bam, oh, hinihilo ko. Ganun-ganun yung ano niya. Oh. Happy birthday, Geraldine Duinog, DWIZ, Aliw Writer, sa kanyang kambal na si Geraldine. So, Geraldine and Geraldine. O si Gigi and Jeje. Yan po yung magkapatid na Kambalski. Okay, happy birthday po sa inyo.
Oh yeah.
Oy, Nox, may motor siya. Ang galing. Oh. Yan siguro ang birthday ano niya. Tsaka para siya naka-school uniform dyan, ano? Nagpapabata po yan eh. Kasi teenager pa raw po siya. Okay. At para sa maraming salamat sa ating news director, Judith Estrada Lerino, desk editor, Drew Nacino, tech engineers, Engineer Chelo Pingol, Wenner Contino, Jenny Rico Hermosa, Kent Sally, Giljon Reyes, Broadcast IT, Din Don Don Gigante, Writers, Hyacinth Ludovico, Katrina Gonzalez, Maze Alino, Dayon Dayon.
Oh, oh yeah. Oh yeah.
Kita nyo yung mga writers natin para mga bold star, eh, no? Communication Assistant, Yasmin, Jubilee Sena, Eliza Quevedo, para rin mga artista yung ating mga communication assistant.
Oh yeah.
At yung mga intern, talagang parang artista pati sa itsura. MJ Raimundo, Ira Ortega, Marie Garcia. Next program, antabayanan, Balitang Bayan with Jelly Mendez, ang pinaka-sexy, pinaka-alluring na ating reporter dito ngayon.
Oh yeah. Oh yeah.
Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. You're so kind to animals. Sa ngalan po, Attorney Ferdie Topacio, nag-iwan po kami sa inyo ng isang bagay. Susupil sa inyong pagnanasa! Kikitil sa inyong pagkakasala! At titimo sa inyong kaisipan na huwag makikiapid.
Oh yeah.
Yeba!
Yes, yes, yo, Topacio!
Bye-bye again.
Si Mr.